Mga kakaiba at kamangha-manghang itlog sa buong mundo na hindi mo akalain na mayroon nito. Maraming mga nabubuhay na mga hayop na nagsimula sa itlog, kagaya na lang ng ibon, isda, ahas, at marami pang ibang mga hayop. Ang mga itlog ay mayroong mga iba't ibang kulay, hugis, at sukat mula sa maitim na itlog na kayang pahabain ang buhay mo hanggang sa kamangha-manghang malakabuti kung tumubong itlog. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Paano nga ba natagpuan ang pinakakaibang uri ng itlog sa buong mundo? Pero bago ko po umpisahan, shoutout po muna sa mga idols natin. Just Awesome, Lala Luis Reborn Sais, Nafa Nature Fox and Travel, Rebecca Brown, at kay Team Sparrow Skin Living. Maraming maraming salamat po sa magagandang komento. At sa mga bagong subscribers ko po, welcome po sa inyong lahat. Umpisahan na natin sa shark egg o itlog ng mga pating. Ang itlog ng pating na ito ay may kakatuwang hugis na may spiral na itsura. Tinatawag itong Port Jackson egg. Hindi ito isang malaking tornilyo, kundi isang itlog ng isang Port Jackson shark. Ang Port Jackson shark na ito ay maaaring magluwal ng pares ng mga itlog bawat isa o bawat dalawang linggo. Hanggang walong pares ang maaari nilang ilabas sa panahong ito. Taon-taon mula sa buwan ng Enero ay maaari mong makita ang mga batang Port Jackson shark na lumalaki at kumikilos sa loob ng mga itlog. At kapag nangingitlog ang mga pating, ito'y kukunin niya sa pamamagitan ng kanyang bibig.
Tsaka niya ito ilalagay o itatago sa mga puwang ng mga bato o kaya naman sa mga sanga ng mga korales. Walang kahirap-hirap na maitatago dahil sa hugis nito. Ang mga itlog ng pating ay may matitibay na balat, kagaya ng kuko ng tao, nakatago mula sa mga nambibiktima hanggang sa malakas na agos na galaw ng tubig sa dagat. At pagkatapos niya magawa ito, ay aalis na lang siya at iwanan niya mag-isa ang kanyang mga itlog hanggang sa ito ay mapisa. Kung sakali man makakita kayo nito sa pampang, di mo aakalain na ito'y itlog dahil mukha rin itong isang seashell. Isunod naman natin ang melanistic egg. Ang melanistic chicken ay isang uri ng manok na napakabihira mo lang makikita o matatagpuan ang mga lahi ng manok na ito. Ang isang partikular dito ay ang ayam sinami na matatagpuan sa lugar ng Indonesia. Ang mga manok na ito ay kumpletong itim mula sa labas, buto, loob ng parte ng kanilang katawan. Bukod sa itim na itim nilang kulay, maging ang kulay ng itlog, buto at lamang loob nito ay itim. Ang inahin ng sinami ay hindi nakakapangitlog araw-araw ng maraming mga itlog, na kung saan ay maaaring hindi nakakapangitlog ng anim na buwan, pero maaari silang mangitlog ng hanggang sa sixty piraso bawat isang taon. At ang kanilang mga itlog ay mas malaki ng bahagya kaysa sa regular na itlog. Ang kulay itim ng mga itlog ay lubos na nakakamangha. Ang shell ng mga itlog ay gawa sa calcium bicarbonate at ang mga mineral na puti ang kulay. At alam niyo ba na ang itim na itlog ay mas mahal ng forty times kumpara sa mga normal na itlog? At alam niyo rin ba na ang sinami ang pinakamahal na manok sa buong mundo? Umaabot lang naman ito ng two thousand dolyares ang halaga ng isang manok. At may isa pang nakakagulat. Ang pagkain ng isang itim na itlog ay maaaring makapagpahaba ng taon ng iyong buhay.
Isunod naman natin ang Tinamo Egg. Ang Tinamo Egg ay matatagpuan sa South America, Mexico, and Central America. Maaaring sa unang tingin ay aakalain mong mga itlog lamang na kinulayan ang mga itlog na ito. Pero maniwala ka man o hindi, ang mga itlog na ito ay natural na makukulay sa oras na inilabas sila ng Tinamo Bird. Bakit nga ba makukulay at makikintab ang kanilang mga itlog? Ang kulay ng mga itlog ng Tinamo Bird ay sa ugnayan ng pigment coloration at ng structure coloration. Karaniwang nakukuha ng isang itlog ang kanilang kulay mula sa chemical o pigments na nagmumula sa katawan ng kanilang magulang. Gayunpaman, ay lumalabas sa pag-aaral na kalimitang blue talaga ang kulay ng Tinamo Egg. At syempre, isa na rin sa mga paboritong mga material ng mga artist ito. Ayon sa mga ulat ng mga ilang artist na gumagamit sa itlog ng Tinamo Bird upang gawan at lagyan ng carving art. At ang iba pa nga rito ay ginagawang palamuti ang mga itlog na ito sa kanilang tahanan. Sobrang kamangha-mangha at napaka-artistic ng itlog na ito. Kayo, nakakita na ba ng Tinamo Bird? Isunod naman natin ang octopus egg. Para sa akin, ito na siguro ang pinakakaiba at werdong itlog sa ibabaw ng planeta. Mayroon higit sa halos three hundred na uri ng mga pugita. Ang mga nilalang na ito ay mga kahanga-hanga na nilalang. Ang mga pugita ay may tatlong puso at asul na dugo. Ang mga nilalang na ito ay mga walang tinik o buto na maaari silang sumiksik sa mga bato, makikipot na puwang o lugar. Pinangalanan ito dahil sa kanilang walong mga galamay na nababalutan ng mga malatasang hugis. Kagaya rin ng kanilang nakakatuwang itsura, sila rin ay nangingitlog ng pinakakaiba o pinakawerdo na itlog sa ibabaw ng ating planeta.
Ang mga babaeng pugita naman ay nangingitlog hanggang sa apat na daang libong itlog. Ang kanyang mga itlog ay pinagsasama-sama ng kanyang mga itlog sa isang grupo na parang lubid na magkarugtong upang sila ay magkumpulan at hindi magkahiwa-hiwalay. Ang kulay ng mga itlog ay may pagkakayumangging mga spot at nababalutan ng transparent na balat. Habang inaalagaan ang kanyang itlog, ang nanay ng pugita ay titigil sa pagkain at prioridad na lang nito ang mga itlog. Siya rin ang nagbibigay ng oxygen para sa mga itlog at maging ang pagprotekta nito sa mga nambibiktima na kakain sa kanila. Pagkatapos ng mga itlog ay mapisa, ang kanyang katawan ay tuluyan na manghina at kalaunan ay mamamatay. Sa apat na daang libong itlog na iyon, ay ilan lamang ang tuluyang mabuhay at aabot sa kanilang katandaan. Ang mga lalaking pugita naman ay pagala-gala na lang pagkatapos niyang makagawa ng anak at kinalaunan ay mamamatay na rin ito sa katagalan. Ang mga pugita ay kilala rin sa pagkakaroon ng maikling buhay at dumidepende rin ito sa kanilang sukat at laki. Maaari silang manatiling mabuhay sa limang buwan hanggang limang taon at kung saan na ang mas malaking uri ay mas matagal na buhay. At pagkatapos nitong makagawa ng anak, ay tuluyan na itong mamamatay. Sa unang tingin, ay aakalain mo talaga na isa itong itlog ang iyong nakikita. Maniwala ka man o hindi, hindi talaga itlog ang iyong nakikita. Sa halip, isa itong klase ng kabote. Halina at kilalanin ang Caesar mushroom. Ang Amanita caesarea o ang Caesar mushroom ay talagang mukhang itlog kapag ito ay maliit pa lamang. At sa oras na ito ay unti-unting lumaki, ang kabuti na ito ay makita na talaga ang tunay na anyo. Ang karaniwang kulay nito ay pula at orange. Karaniwang matatagpuan sa lugar ng Europa at kalimitang sinasama sa kanilang mga lutuin. Tunay ngang kamangha-mangha ang likha ng kalikasan, kaya ating pangalagaan at ingatan upang maabutan at makita pa ng mga susunod na mga henerasyon.
Kayo, alin sa mga itlog ang inyong nagustuhan? Comment lang dyan sa ibaba ng video. At kung may kwento kayong mga kakaiba, nakakamangha o misteryoso man, i-comment nyo lang dyan sa comment section at ating saliksikin upang magawa natin ang video. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!